Sa kasaysayan ng sining at maging sa mga pelikula, maraming kwento ang nagbigay buhay sa gods and goddesses ng Olympus. Ngunit may isang pangalan na laging namumukod tangi pagdating sa kagandahan. Walang iba kundi si Aphrodite na tinawag na Goddess of Beauty. Kaya naman ang maisipang magtayo ng kanyang sariling negosyo na may kinalaman sa wellness at pagpapaganda. Ang Diyosa ng Kagandahan ang naisip na pangalan ni Maria Regina Garcia. Si Reg ay isang registered nurse sa Pilipinas at sa Amerika. Kwento niya, sa gitna ng mga pagsubok, naisilang ang Aphrodite's Aesthetic Center na matatagpuan sa second floor Alcon Building, MacArthur Highway, Claro M. Recto, Angeles City. Matapos makapasa sa board exam noon, nakapagtrabaho siya sa pampublikong ospital at sa isang wellness center. Pero hindi raw sumasapat ang kita niya, kaya naman naisipan pa niyang mag-abroad. Pero nagkasakit sa atay ang kanyang ama. Dahil siya isang nurse at gamit ang kanyang natutunan sa trabaho sa isang wellness center, sinubukan niyang gamutin ang kanyang ama.
Merong time na yung father ko kasi nagkaroon siya ng liver problem. So, nagkaroon siya ng fatty liver. So, ang naisip ko, yung time kasi na yun, nagre-review din ako for ibang bansa sana. And then, yung tatay ko, tinreat ko siya, tinry kong i-treat siya nung dun sa alam ko, for example, yung liver detoxification. Ne? And then, after a month, naging okay yung ano niya, liver enzyme. So, sabi ko, Lord, anong gagawin ko kung naayos, siguro may purpose, bakit ganon, nagkaroon ako ng knowledge, bakit naging okay yung liver ng daddy ko, siguro may purpose, sabi ko. And then, all of a sudden, pinaisip talaga ni Lord kung ano yung gagawin ko na, for example, doon sa mga taga sa amin, since usually yung mga tao, hindi naman sila aware dun sa mga may sakit ba sila sa fatty liver, hindi sila conscious with regards sa health nila. So, ang nangyari, sinabi ko sa public, siyempre sa social media, sa FB, pag nag-post ka, agad-agad nakikita ng mga tao. And then, meron din palang mga kakilala kami na may sakit sa liver. So, doon nag-start talaga actually ang Aphrodite. Sa mga liver detoxification, sa ano talaga, it's a holistic. Yung kanyang, yung treatment ko talaga is mga drips.
Sa medical na konteksto, ang drip ay tumutukoy sa intravenous infusion o IV. Ito ay isang paraan ng pagbibigay ng likido, gamot o nutrisyon ng direkta sa bloodstream ng pasyente sa pamamagitan ng ugat. Hindi pa raw uso ang mga drip noon, pero dahil sa nangyari sa kanyang ama, maraming naging interesado sa kanyang serbisyo dahil sa nakita nilang epekto at health benefits ng drip na siya raw mismo ang gumagawa. Ang sahod daw ni Reg sa trabaho noon ang kanyang ginamit na puhunan na nasa halagang 12,000 pesos, hanggang dumami ng dumami ang kanyang kliyente. Dito na raw niya naisipan na humanap na ng pwesto.
Naghanap ako ng pwedeng i-rent na maliit na space. So, from that time, mas marami yung naging customers ko. Though maliit lang siya, mga 8 by 8 <laughs> lang yung 8 by 8 lang po yung center ko before.
Pero kasabay ng pagsisimula ng kanyang negosyo, muli na namang naharap sa pagsubok si Reg nang tubuan ng maraming pimples. Dahil sa lala ng mga ito, naapektuhan ang kanyang kumpiyansa sa sarili. Sumubok daw siyang magpa-facial pero nang paubos na ang kanyang ipon, nag-isip na raw siya ng paraan para makahanap ng solusyon sa kanyang problema.
And then, merong dumating sa point na nagkaroon po ako ng mga breakouts. So, sobrang dami na nakapagbaba ng self-confidence ko. Dumating din sa point na ayaw ko nang mag-mall. Kasi nga, ang feeling ko, pag nakita yung mga pimple ko, parang yung hindi ako makapagsalita na kausap yung mga tao talaga. Kasi mababa yung self-confidence ko. Yun pala, meron palang certain point na pinaisip sa akin, kumbaga yung, ba't hindi ka mag-aral? So, ang ginawa ko, oo nga no, ba't hindi ako mag-aral? So, nag-aral ako sa Manila, no, with regards naman sa aesthetic, yung facial treatments, yung anong klase yung dapat gawin sa isang, halimbawa, maraming active, acne, kung anong gagawin, ganyan. Tapos, pinag-aralan namin into deeper level yung about dun sa skin naman. So, hanggang sa nakarealize ako na ba't hindi ako bumili ng isang facial machine. I-try ko since meron naman din kasi ako na mga naging client na breakouts yung problem nila. Kasi ang drips kasi, for hormonal balance din siya, nagbabalance din siya ng hormones. So, why not include yung mga facial treatments na makakatulong sa mga client?
Ang mga pinagdaan ng pagsubok, bandang huli ay siyang magiging daan pala ng tagumpay ni Reg. Mula sa maliit na pwesto na nagsimula noong April 27, 2024 at mula sa pagdidrip, isang bed at isang facial machine, ngayon, ito na itsura ng Aphrodite's Aesthetic Center sa Angeles City. Mas lumaki, pinaganda at may mga state-of-the-art na machines para sa iba't ibang klaseng treatments.
Bukod sa drip at advanced facial treatments, may mga whitening at laser treatments at slimming and contouring treatments na rin silang ino-offer dito. Kapag nasubukan ang kanilang services, tiyak na achieve ang mala-goddess na kagandahan. Ang Aphrodite's Aesthetic Center may dalawang branches na rin sa City of San Fernando at Porac, Pampanga. Pero hindi lang yan. Proud na proud ding ibinahagi ni Reg na may sarili na rin silang produkto ngayon, ang Aphrodite's Goddess Glow Glutathione.
So, kaka-launch lang dito nung November talaga, November 2024. So, itong product na to, ma'am, it's a 2 years in the making process. Kasi ang hirap talaga maipasa talaga sa Philippines na para i-approve po ng FDA. So, ngayon, thank God, na-release na siya nung May 2024. So, ito po yung Goddess Glow Glutathione. This supplement, it's not really for whitening. Kasi, number one, ang ginagawa ng glutathione talaga, ma'am, is it's a master antioxidant. Ibig sabihin, piniprevent niya yung pagkakaroon po ng mga damaged cells sa katawan. So, hindi lang yon, ang glutathione kasi, ma'am, nakakatulong to for liver, no? Dinidetox niya yung mga liver toxins. Kasi yung mga nakakain natin, ganyan, na-store lang po sila sa liver talaga. So, ang glutathione is the best din sa may mga fatty liver problem.
Mula noon hanggang ngayon, na isa na rin siyang mommy of two, sinisiguro ni Reg na hands-on siya sa kanyang negosyo. At dahil sa dami ng mga aesthetic centers ngayon, kalidad na serbisyong hatid ng isang registered nurse ang kanilang bentahe. Kaya naman dumami na rin ang kanilang loyal clients.
Ako yung talagang hands-on sa mga clients namin kasi para na-educate din sila with regards dun sa ina-administer ko na gamot, na drips. So, kasi mas importante kasi din na alam nila. So, yun kasi rin yung number one na gusto kong maipabatid sa kanila, yung benefits, bakit sila nagpapadrip, bakit ganun yung mga treatment sa kanila. Ina-explain ko talaga. Dapat yung mga tao is maging aware din sila, no? Kasi with regards sa health tayo eh. Maging aware po sila na dapat rehistrado po yung business, syempre, tapos registered din yung mga gagawa ng procedure sa kanila. Kami, registered po kami, nag-undergo po kami ng mga trainings and seminars, and ako mismo po yung nagtitraining po sa mga staff.
Ang sipag at dedikasyon sa kanyang trabaho at naising makatulong sa mga nawawala ng kumpiyansa sa kanilang sarili ang bagay na pinakahinahangaan ng kanyang mga empleyado kay Reg.
Pagdating po sa staff, kung ano po yung natutunan ko sa kanya, yun po yung nai-a-apply ko sa kanila. Kung paano mag-handle ng tao, tsaka kung paano yung sa pagpa-facial, kung paano yung step by step, yung dapat ganito, ganyan, yung kalinisan, ganyan. Yun po yung mga natutunan namin sa
Ang registered nurse na namomroblema sa mababang sahod noon, ngayon maganda na rin ang kita mula sa pagpapaganda ng kanyang mga kliyente. Ang kanyang kwento ay patunay na sa bawat hamon may nakatagong oportunidad at sa kabila ng hirap, may mga biyayang sumisibol. Ang kanyang tagumpay hindi lang daw nasusukat sa laki ng kanyang kinikita.
Yung sa akin, ma'am, siguro yung naging biggest fulfillment ko is yung mga client naging satisfied sila. Tapos, yung mafe-feel mo na na-boost yung self-confidence nila.
Payo naman ni Reg sa mga nangangarap din na magkaroon ng kanilang sariling negosyo.
Hindi naman kailangan ng sobrang laki ng kapital para tayo ka ng sarili mong business. Pwede naman na kung ano yung meron kang resources. Pwede mo siyang palaguin hanggang sa in time, lalaki at lalaki din yan. Tsaka tiwala lang kay Lord talaga.